Ni Baba, hindi siya masakay. My goodness! Ang dami ko na napapanood dito sa TikTok about sa mga pickpockets and
Hello at welcome back sa aking channel. Shaira Diaz, grabe ang kaba dahil naiwan ng train ng kanyang asawa. Grabe ang kaba na naramdaman ni Shaira Diaz nang maiwan ng train ng kanyang asawang si Edgar, habang sila ay nag-e-enjoy sa kanilang pamamasyal sa Paris. Kahit halatang medyo na stress at sobrang kinakabahan, pinili ni Shaira na magpakatatag at lakasan ang loob habang hinihintay si Edgar. Ilang minuto rin ang lumipas bago muling dumating ang kanyang asawa at doon tuluyang napawi ang kaba at takot na nararamdaman niya. Makikita sa reaksyon ni Shaira ang tunay na pagmamahal at pag-aalala sa kanyang asawa. Isang simpleng pangyayari pero ramdam ang bigat ng emosyon. Sa pagbabalik ni Edgar, kitang-kita ang saya at ginhawa sa mukha ni Shaira dahil muli na silang magkasama at maipagpapatuloy ang kanilang pamamasyal. Para malaman natin ang buong nangyari, ating panoorin ang buong video. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe para updated sa iba pang kaganapan.
I'm alone. Na-stress ako ng very light. Oh my gosh, kinabahan ako. Nagkahiwalay kami ng train ni Baba. Hindi siya masakay. My goodness! Ang dami ko na napapanood dito sa TikTok about sa mga pickpockets and all. Diyos ko, dito ba talaga kami nagkahiwalay ni Baba? Oh my God. Ito ko ng pwesto sa dulo. Inaantay ko siyang makababa. Pupunta kami ngayon sa Trocadero. Ito kami papagabi. I mean, maglalakad-lakad. Tapos tsaka babalik. <laughs> Oh, pakinabahan ako. Oh my God. Napatalo talaga ako. Nakita mo?
Ako din sabi ko, paano kami?
Kasi
Hindi kita.
sabi niya lang, nakapasok na ako. Sabi niya, hala baba, pagtingin ko, nakasarado.
Kasi papasok sana ako, hindi pala siya nag-stop. Kung maiipit ako, mamamatay ako, di ba?
Sabi niya lang, hala ba, baba, ay baba. Kaya, pag tinama, pakita ko yung itsura ko.
Hindi, alam.
Pagkasara, sabi mo, ay baba.
Ay, Papa! Isara!
Sabi ko talaga, ah, oh my God.
Jesus.
We're together again.
Yay!
Nice. Bella, ciao.